Hello guys! Welcome back dito sa ating channel. Ayun, nandito tayo sa ating mini farm para ipakita ko sa inyo yung diskarte kung paano uh, paramihin yung bunga ng patola. Yan. May tanim tayo ditong patola, nag-iisa lang. Uh, naitanim natin ito noong kasagsagan ng El Nino, ng mga buwan ng April. Kaya ngayon, uh, ipakita ko sa inyo yung mga ginagawa natin para maging hitik sa bunga yung ating uh, patola. Ang tanim nating patola ay nag-iisa lang. Dito lang natin ito itinanim. Ayan, dito sa isang uh, plastic ng drum na plastic. Then, ang tinanim natin dito ay apat na pirasong buto. Tumubo lahat, kaya lang ang pinatubo natin at pinatuloy natin ay isang piraso lang. Mapapansin nyo, napakalaki ng baging niya. Ayan o. Napakalaki ng baging niya. And then, pinagapang lang natin siya dito sa taas. Yan. Yan. Actually, multiple cropping ginawa natin dito kasi siya nasa taas lang. And then, dito sa baba ay mayroon tayong mga tanim na, ayan, yung may kamatis, may uh, kangkong. Ayan, mayroon tayo dito sa baba. Mayroon tayong uh, alugbati. Hindi kung kailan lang ay may tanim tayong uh, dahon sibuyas. Kaya, ayan, uh, ang diskarte, no, uh, ginagawa natin, nagsasagawa tayo ng pruning. Uh, hindi tayo nagpapagapang lahat. May bakante, pansin nyo, may bakante dito. Yan, para mayroong sunlight sa baba sa ating tanim. Then, uh, ang diskarte natin sa una ay hindi tayo nagpabunga nitong ating uh, patola. Kung mapapansin nyo, mula rito, ito yung mga baging niya. Yan, nagsubok siyang bumunga, mga dalawang dipa pag-angat lang ng ating tanim. Pero pinutol natin para ang ginawa natin, focus muna, establish muna ng kanyang mga baging. Yan. Kaya medyo nagtagal dahil mabagal ang pagtubo niya noong nakaraang uh, part ng June, June, July. Uh, nagtagal ang kanyang pamumunga. Ngayon, sa pag-aalaga natin, diskarte, ayan, tanggal tayo ng mga sanga. Yan na uh, nandito sa paligid. And then yung maliliit na sanga, ayan, pakita ko sa inyo. Katulad dito mga nakalaylay yan ng mga sanga. Yan, tinatanggal natin yan. Yan. Yan.
Yan. Kasi pag nakalaylay na tulad niyan, kumbaga ano, wala na siyang sustansya. Uh, hindi talaga siya magbibigay ng bunga kapag ganito na. Ayan ang itsura. Ayan. Yung mga gumagapang, tulad nito, maganda yung tubo. Ayan, hinahayaan natin. Yan, ito, tulad nito, nasa baba. Tanggalin na natin. Ayan mga boss, mga unang diskarte ng ginagawa natin. Yan. Uh, siya nga pala, yung unang bunga talaga, tinatanggal natin yun para uh, pagkapangin muna natin, pabagingin muna natin ang ating halaman. Ngayon, pakita ko sa inyo yung uh, epekto ng ating pagpupruning. Ayan, may mga bunga na. Ayan, oh. Ito. Ayan. Aray ko, sumabit yung ating camera. Yan, yung mga bunga, sunod-sunod. Yan. Yun, oh. Diba? Ah, punta tayo dito. Yan, may mga bunga na. Then, yan. May mga bunga. Yun, sunod-sunod yung bunga niya. Pakarami na. Yan. Ito, oh. Bali, ang nakuha na natin dito siguro mga anim na, yung naunang bunga. Then, ito na yung mga sumusunod. Yan, hitik sa bunga. And then, yan, may mga bulaklak. At bago ng bunga na rin. At wala tayong problema dito sa pollination mga bros. Kasi ayan oh, may lumilipad na mga uh, tawag yan. Yan yung bubuyog. Yan. Tingnan nyo naman kung bumunga oh. Yun oh. Kaya, yun yung mga diskarte natin sa pagpaparami ng bunga ng uh, patola. Kaya hindi ka lugi kasi dito nga pinakita ko sa inyo na isang puno lang to, pero napakalawak ang nasasakupan ng mga baging at ngayon ay marami ng bunga at dadami pa ang bunga nito. Hanggang dito na lang mga boss. Uh, kung bago ka lang dito sa ating channel, huwag kalilimutan po mag-subscribe, like and share din. Uh, paki-share na rin. Hindi, paki <laughs> kakabulbul tayo dito. Ayan, hanggang dito na lang. Huwag natin pahabain. Bye-bye.